Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ng dating flight attendant na si Abegail Rait ang mga huling sandali nila ni Francis Magalona bago ito pumanaw noong 2009. Sa panayam kay Julius Babao, sinabi ni Abegail na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya alam kung ano ang gustong ipahiwatig ni Francis Magalona sa kanilang huling pag-uusap. Sinabi ni Abegail na pinalaki niya ang kanilang anak na babae na si Gaile Francesca ng mag-isa, nang walang natatanggap na mana mula kay Francis. Hindi rin umano ginagamit ni Gaile Francesca ang last name ng ama sa mga legal papers.
Siya mawala nun, magkausap kami for 3 hours. Ang natatandaan ko lang na yung exact linya niya, quote and unquote, "Huwag kayong mag-alala, mag-ina, huwag kayong mag-alala, baby mama.
Mm.
Nakakasa na kayong mag-ina ko."
Mhm. Anong ibig sabihin nun?
Yun yung nag-iisip ako kasi after nung mawala siya, wala namang kumausap sa akin, wala, wala po talaga.
Walang iniwan? Oo. Oo.
So, thankfully naka-maternity leave lang ako nun. May binalikan pa akong trabaho. So,
Mm.
na nabuhay ko naman siya mag-isa.
Oo.
Matatandaang nag-viral sa social media si Abegail matapos nitong i-claim na may relasyon sila ni Francis. Gayunpaman, binatikos din siya ng mga netizens sa pakikipagrelasyon sa master rapper, kahit nakasal na ito kay Pia Magalona. Sa ngayon, nanatiling tahimik ang pamilya Magalona sa issue. Ano sa palagay mo? Dapat bang makakuha ng mana si Francesca galing kay Kiko?